At sinabi ng Diyos kay Noe, ang wakas ng lahat ng tao ay dumating sa harap ko, sapagkat ang lupa ay napuno ng karahasan dahil sa kanila, at, narito, sila'y aking lilipuling kalakip ng lupa. Gumawa ka ng isang sasakyang kahoy na gopher, gagawa ka ng mga silid sa sasakyan, at iyong sisiksikan sa loob at sa labas ng sahing. At ganitong paraan gagawin mo, tatlong daang siko ang haba ng sasakyan, limangpung siko ang luwang, at tatlumpung siko ang taas. Gagawa ka ng isang durungawan sa sasakyan, at wawakasan mo ng isang siko sa dakong itaas, at ang pintuan ng sasakyan ay ilalagay mo sa tagiliran, gagawin mong may lapag na lalong mababa, pangalawa at pangatlo. At ako, narito, ako'y magpapadagsa ng isang baha ng tubig sa ibabaw ng lupa, upang lipulin sa silong ng langit ang lahat ng laman na may hininga ng buhay, ang lahat na nasa lupa ay mangamamatay. Datapwat pagtitibayin ko ang aking tipan sa iyo, at ikaw ay lululan sa sasakyan, ikaw, at ang iyong mga anak na lalaki, at ang iyong asawa, at ang mga asawa ng iyong mga anak na kasama mo. At sa bawat nanggabubuhay, sa lahat ng laman ay maglululan ka sa loob ng sasakyan ng dalawa sa bawat uri upang minggitan silang buhay, na kasama mo, lalaki at babae ang kinakailangan. Sa mga ibon ayon sa kani-kanilang uri, at sa mga hayop ayon sa kani-kanilang uri, sa bawat nagsisyusad, ayon sa kani-kanilang uri, dalawa sa bawat uri, ay isasama mo sa iyo, upang minggitan silang buhay. At magbaon ka ng lahat na pagkain na kinakain, at imbakan mo sa iyo, at magiging pagkain mo at nila. Gayon ginawa ni Noe, ayon sa lahat na iniutos sa kanya ng Diyos, ay gayon ang ginawa niya.